Ako po si JOMEL GATDULA. Ako po ang nagko-commissioner sa mga paliga pong ginaganap sa bayan ng Indang. Si Kap Vergel po ay isang napakabuting tao ho. First meet ko po kay Kap ay nagkagaanan po agad kami ng loob. Palasaya din po si Kap, palabiro din po si Kap, patulad po ng aking ugali. Simula po noon, doon ko na po nakaklose si Kap Vergel hanggang sa magpaliga po kami ng dire-diretso sa Indang. Nag-request po sa akin ang mga intertoda na magliga daw po sila. Hindi ko po akalain na lalapit po sila kay Kap Vergel para po manghingi ng support. Dahil po dati ang Indang ay hirap po makapasok sa mga ligang labas, makapasok sa quarterfinals. Ngayon po ay umabot na po ng semis ang Indang. Sobrang daling lapitan po ni Kap. Isang lapit nyo lang po ay action agad. Kaya po siya binansagan na action man. Sa tingin ko po, naniniwala din po si Kap sa pagpapaliga dito sa Indang. Ang napansin ko sa mga kabataan ay nakakaiwas po sila sa gadget. Nakakaiwas po sila sa mga inom, sa mga bisyo, droga. Nilalaan na po nila ngayon ng oras sa court para po mag-ensayo. Maraming maraming salamat po, Kap Vergel, sa inyo pong sobrang laking naitutulong sa larangan po ng basketball sa mamamayan ng Indang. Sana po ay magpatuloy po ang ating gawaing maganda sa larangan ng basketball. Saludo po ako sa inyo, Kap Vergel.